Hello mga palalabs. Puntahan natin ang magagandang falls at tanawin sa China. Ito sa taas ng bundok makikita nyo yan yung falls nila doon. Akala mo malapit niyan pero sobrang sobrang layo. Kaya siguro kung papanawin mo, ah, mga dalawang oras hindi ka pa makaabot. Sobrang layo, dyan ang gagaling yung tubig pababa. Kaya puntahan natin at titingnan natin ang kagandahan ng falls sa China na nalilimtan ko man kung anong pangalan ng falls na yan. Kaya yan dito ang daanan, no, papunta doon, kalapit-lapit, pero pagpapanawin mo ay malayo-layo din pala. Kasama ko si Lola, si Lolo at mga bata. Kaya ang tagal naming nilalakad, sobrang layo. Pero hindi man masyadong mainit kasi maraming kahoy. Nag-i-enjoy din yung mga bata, pati ako nag-i-enjoy rin. Kaya nagpapanaw-panaw lang kami ah, para makita namin yung mga nasa palibot-libot. Tuloy-tuloy lang. Eh, ganda ng kanilang ano, pools. Yung tubig ay sobrang linaw, pwedeng mainom. Kasi nasa gitna siya ng kakahuyan, tsaka yung mga kahoy ay parang hindi yata sila nag-uuling. Sa atin lang ata nauso yung pag-uuling, sa kanila hindi ata kasi wala namang bawas yung mga kahoy nila, mala, matatanda na. Tsaka itong sapa nila, ang linaw-linaw din. Daw namin magrigos-rigos kag maglangoy-langoy kaso bawal. Kaya palantaw-lantaw lang ta sa palibot. Kadamo-damo sa turista nga nagsulod dire. Kay mainit ang panahon, gusto nila mag ano sa kakahuyan, maglantaw-lantaw sa mga palibot. Di ka man magsusumod kay ang kakahuyan, parang nasa ano ka pa ng kakahuyan na walang bawas yung mga kahoy. Parang ang galing-galing talaga nila. Mababait din ang mga tao dito. Ayan, palakad-lakad kami, yung mga kahoy na ganyan, no? Mga matatanda na kahoy na siguro nung unang panahon. May tour guide din. Di ko alam kung ano yan, parang ginto yata yan sa taas. Kasi may kural-kural. Baka hadlok man nga makawat, ginkudalan man.
Palakad-lakad kami. Ganda talaga ang lamig ng simoy ng hangin. Kahit bundok nila eh napag-anuhan nila na mapasemento. Parang hindi ginamitan ng makina, parang tao lang. Pati nga yung puno sang kahoy, ginasemento man. Ganyan sila ka ano, sa kanilang paligid. Sa atin siguro pag ganyan ang kahoy ay nagkausok-usok na, nauling na. Pero sa kanila wala. Kaya papanaw-panaw lang kami gamay. Palakat-lakat. Para nga daw kataway sang paminsaron mo. Mabuhin-buhinan ang mga sibo-sibo. Paakyat-akyat, pababa-baba ang ginaobra namon. Basta nga makaabot kami dito sa tunga-tunga sang ano. Wala pa gani siguro ni nagtunga-tunga. Pero nag-i-enjoy din ng mga bata sa kapanaw-panaw. Ganyan sa ano, sa China, maganda talaga ang ano nila, paligid, bundok. Tahimik. Yung kahoy, wala, parang hindi ni pinuputol. Parang ano din, probinsya din gaya sa atin, nagtatanim sila ng gulay, may manok din. Kaso, parang wala namang ano doon. Walang social media doon. Tsaka parang malungkot yung mga tao, parang dekada stinta. Hindi pa sila ano sa kasalukuyang panahon, parang ganon. Pero yung napupunta sa mga city, mga ano din, okay na rin. Pero pag andoon lang, kasi parang nasa gitna ng bundok, malayo. Pag wala ka sigurong sasakyan, hindi ka makaalis doon. Parang nung unang panahon, nineteen seventies, eighties pa sila. Pero maganda, tahimik. Ang ganda ng ano nila, bundok. Walang bawas ang kahoy, puro na lang kahit mataas na bundok, may mga prutas din. Eh ano, ang linaw-linaw ng tubig nila. Ininom ko nga. Medyo matamis-tamis man, nga daw may kalamay-kalamay. Basta nga maka, nakaabot kami sa unahan pa. O tanawang mga bato-bato nila. Alaga nila ang nila nga ano, sapa. Pero may mga isda man. Di yata sila nangunguha. Parang ang bait-bait ng mga tao doon. Kaya mas maganda siguro mamuhay doon tahimik. Wala kang ingod balay na nagamarites-marites. Parang wala doon. Kaya kaso lang malungkot. Walang T V, walang YouTube, wala. Kaya Minsan, di mo rin masabi na maganda tumira doon, pero mas tahimik ang lugar. Tingnan nyo ang mga bundok, ang mga kahoy nila, eh walang bawas-bawas pa. Masinaw-sinaw pang tubig. Kaya i-upload ko pa yung ibang nakuhanan ko. Ay ito'y panimula lamang. Manood po kayo ha at mag-like and subscribe. Kasi dito na ako mag-upload ngayon. Mag-uumpisa na akong mag-upload. Ganda ng mga paligid nila, malinis. Mababait ang mga tao. Kaso lang tahimik talaga. Sige, may part two po ito ha. Nood kayo. Bye-bye.